So, good evening mga sir, no? May update lang tayo sa service natin ng motor. Eto pala sir, mga sir, no? Meron po siyang engine, ano, nagche-check engine po siya mga sir. Itong motor ko. Bumiyahe po kasi ako kanina mga sir. Mga banda, galing po ako ng ano, galing po ako ng Bagumbong. Kinuha ko po yung ibon kay Sir Jason. So ito pa nga yung ibon, no. Di ko pa po naipwesto. Yeah. So bali mga sir, nagkaroon siya ng ano, ng check engine. Bali error code 33. Ang sabi naman nila dati, pag error code 33, ignition coil. Sa ignition coil. Ito, sa primary ignition coil. Yan, kung nakikita nyo ito. Ito mga sir. Yan. Sa primary ignition coil. Pero wala po dyan. Hinanap ko po. Ayos naman po yung spark plug, cap, tsaka wire ng ignition coil. Okay naman. Pero may nakita po akong isang nakita ko po kung saan po nanggagaling yung error code na yon, no mga sir. Ewan ko lang kung kasama pa po yan sa ignition coil na error. Pero ito, papakita ko po sa inyo mga sir. So, bali ito po mga sir, no. Ito, susian po natin. I-open po natin to. Yan, sa mga hindi po nakakaalam sa ganito sitwasyon. Ngayon po, magbi-blink po yan eh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan po yung kanyang code error. So nakita nyo, tatlong mabagal, tatlong mabilis. Ang sabi po sa tutorial ng nalalaman ko, ito daw dito sa ignition coil. Ayan, kung nakikita nyo dito, papunta sa spark plug. Pero wala po akong nakitang idea dyan na nagkaroon po siya ng problema, no. Nagputol na nga ako sa dulo eh, dito kanina eh. Pero may isa po akong nakita na problema sa motor. Eto. Yan, hindi ko alam kung saan sensor to. Dito yan sa sensor ng ano po, tawag nito, sa may exhaust. Yan, sa may exhaust po yan, oh, ayan oh. Bali, ito po. Ayan po mga sir. Bali dito sa exhaust sensor. Ayan po yung problema. Nakita ko po putol. Hanap ako ng hanap.
Sumasakit na yung ulo ko kanina. Sabi ko wala naman, ganun pa rin. Maayos na yung spark plug. Pero check pa rin natin to mga sir kung gumagana. So ginawa ko ng paraan, DIY ko, putol talaga hanggang puno. Hanggang puno po talaga, kaya kita nyo, nagtabas po ako. Yan, nagtabas po ako dyan. Para makuha ko lang yung pinaka-wire sa loob. Madugtungan ko lang. Hininang ko na rin po mga sir, DIY ko lang po yan. Para lang po sa kaalaman ng iba. Awareness po pag ganito ang motor. Ang mas maganda po mga sir, ipacheck nyo na po sa legit na mga mekaniko. Pero kung may alam po kayo sa motor, eh tulad ko kahit papano may natutunan po tayo sa motor. Etong motor ko nga po pala mga sir, no, ito yung siniservice ko sa mga pagbablog, pagtitinda dati ng ibon. Ako lang po nagme-maintenance, ako lang po nag-aayos ng panggilid, pati pagpalit ng gearbox, mga gearbox, tapos dito basta pagdating sa wiring, medyo ano tayo, medyo hindi natin gamay yung mga wiring. Pero dito, ginawa natin ng paraan para maayos. Pagkatapos tayo na rin nagpapalit. Kung kumpleto na ako sa makina, ako na rin magpapalit ng mga ano nito. Wala lang tayong kumpletong gamit. Tapos sa may throttle body, ayan, tayo rin nagki-cleaning ng throttle body, pati yung sa injector. Pag binuksan yung injector, hindi na po natin pinapakialaman hanggat okay pa yung takbo ng motor. Pero ito nakita ko may error code. Nagtaka ako kanina pag uwi ko. So yun lang po, awareness lang po. Pag may nakita po kayong kulay orange dyan sa ito, pag umilaw po yan, yan po yung tinatawag na check engine sa mga motor natin. Lahat ng FI merong ganito. Awareness lang po. Ayan. Balik kakabit na po natin. Check pa natin kung gumagana yung ginawa nating DIY. Ayan. Madalas minsan, ito pag naputol, ang alam ko, ito, pag ito naman na naputol, ang alam ko, error 339. Yan, ito. May mga code po yan pag may mga diferensya po yung motor nyo. Pati yung sa iba nga eh, pag nagka-problema na yung sensor ng speedometer, nagkakaroon din ng engine check engine po siya. Pero sa akin dati hindi naman nagkaroon ng check engine nung naputol yung ano ko, yung cable ng speedometer. Pero ito, okay naman. Ito lang, dito lang ako nagkaroon ng problema sa loob ng 4 years. Ito lang po yung naging check engine sa akin. So tara, ikabit muna natin to mga sir. So bali okay na mga sir, naikabit na po yung ano, naikabit ko na po, nalagyan ko na rin ng electrical. Ayan. Sana mawala na yung engine. Check engine niya. <laughs> Mawala na yung engine. Grabe na, wag naman. Mawala na yung check engine nito mga sir. Sana nga.
Ayan, so ayan mga sir, oh. Ayan, check natin, susian natin. Kung nagche-check engine pa rin po ba. So ito na mga sir. Final countdown tayo. <laughs> Ayan, umandar na. Check engine. So yun nga mga sir, nawala yung check engine po ng ating motor. Yung code po nun, error code 33. Kung napansin nyo po kanina, tatlong mabagal, tatlong mabilis na blink ng motor. Pero ito, nawala na po yung kanyang blink. Yan. Na-resolve po natin ang problema ng ating motor. Kasi ibabiyahe na naman po ito ng joyride. Kaya bakbak na naman tayo bumiyahe ng joyride nito mga sir. Susunod natin na ayusin ito. Dadalhin ko na lang sa tropa. Ewan ko ba sa taillight ko na yun, ba't naka-stable? Dadalhin ko na lang yan sa tropa na mekaniko natin. Ang ibang parts dito mga sir, hindi ko po alam kung paano ayusin. Pero pagdating dito sa baba, kaya kong resolbahin po yan ng ako lang. Etong motor ko, hindi ko dinadala sa mga mekaniko. Isang mekaniko lang dinadala ko nito, yung tropa ko. Tulad ng wiring, yan, sa wiring. Kaya yung sinasabi ko, yung taillight ko, hindi ko na sigurado. Double check natin ulit to mga sir. So ayan, wala na. Wala na yung blink ng ating engine, check engine. Nalilito ako doon mga sir. Kaya so maraming salamat. Yun na, okay na aking motor. Ang aking service. Ayan. Maraming salamat and God bless sa lahat. Bye bye!